<laughs> Wala na akong bala, ha? Pare, pumuna tayo. Uh, pag-usapan na natin to. Uh, di ba total, Rodel, di ba?
Bakit po?
May operation kami. Operation Armored Van.
Mm. Mm.
Ah, mamaya na yan. Hatid mo muna to. Sige na. Ah, mamaya na yan. Ito muna.
Nagugutom na ako. Ikaw naman, oh.
Ah. Hmm. Sige na. Hmm.
Excuse me, Miss Beautiful.
Thank you.
Okay na. Halika. Ah, uh, may we join you?
<laughs> Sure, why not?
Hey.
Okay lang. Okay lang. Hmm?
Hoy! Hoy! Sabi niyan!
Pare, pambihira ka naman. Basta ka nalang papasok at kukunin mo kung anong gusto mong kunin. Ha?
Hindi, akala ko kasi...
Ano?
Kursunado niyo ba?
Oo, matagal na. Matagal na kami namumuhunan dyan. Di ba, baby?
Oh, Rafael, kursunado pala eh. Bigyan mo na sa mga gwapong na to.
Ano? Anong ibibigay, ha?
Bigay ko na.
Nakakaawa.
Sige, kursunado niyo.
Rafael!
Okay, kunin niyo na.
Rafael!
Sige.
Okay.
Hiya. Paano? Kunin ko na. Nahiram mo na eh.
Ano ka ba? Bakit hindi mo siya tinulungan?
Kaya-kaya na Rafael yan. Huwag kang problema dyan. Sanay na sanay sa away yan. Walang problema, okay? Sasama mo si Rafael. No problem.
Hoy!
Tulungan mo.
Saan mo dadalhin yung babae? Sa'yo ba yan?
Hoy! Alam mo ba kung magkano yung polong ginugusot mo, ha? Hinaram ko na to.
Okay ka lang ba?
Okay.
Sandali lang.
Sino yun?
Si Rafael yun!
Sino? Si Rafael? Sino naman yun?
Yan naman ang kalaban mo!
Kalaban ko?
Huh? Bastos yan! Rafael, ayoko na magulong buhay. Ayoko mapapasubo ka sa kahit anong klaseng gulo. Sana yung nangyari sa club. Huli na yun.
Mula ngayon, wala nang gulo. Kahit kailan. Pangako yan. Ay. Wala na. Pakis nga.
Sinisigurado ko sa'yo na hindi masasayang ang perang ibabayad mo para sa mga epektos na ibibigay ko sa'yo.
Mm-hmm. Siyempre po naman. Ba't naman hindi pwedeng genuine itong dala ninyo samantalang mismong direct from the famous Don Esteban galing ang produkto? <laughs> Natural pwedeng pagtiwalaan. Oh, paano po, Don Esteban? <laughs> Tutuloy na po kami. Maraming salamat po.
Mga pulis! Takbo! Dinoble cross ako. Pakawala pala ng militar. At gusto lang nilang masolo ang distribusyon ng dito.
Anong gusto mong gawin ko, Papa?
Ipahinga niyo na siguro. Gawin niyo siyang sample sa mga taong gustong kumalaban sa atin. Para malaman nilang pader ang babanggay nila.
Masusunod, Papa.
Hindi man siya napatay. Nakakulong na siya ngayon at mabubulok na siya ron. Pati nga mga protector ni Esteban eh, kasangga na natin ngayon. Tapos ka! Oh, ah. <laughs> Wala na akong bala, ah. Pare, pumuna tayo. Uh, pag-usapan na natin to. Uh, di ba total, Rodel, di ba?
Ang sisipag pala nila eh.
Sana maintindihan mong ginawa ko.
Huwag ka mag-alala, ate. Naaawa na rin ako sa'yo eh. Simula na maging ulila tayong lubos eh, ikaw nang kumarga lahat ng problema. Siguro naman ngayon magagaangan ka na. Pare.
Uy!
Ha? Uy.
Huwag mong pababayaan tong ate ko ah.
Hindi.
Kahit anong mangyari.
Hindi.
Bakit po?
May operation kami. Operation Armored Van. Yun! Sa kabila! Alis na kayo dyan, ha? Ano? Bilisan nyo! O, halika na! Sama tayo! Tara! Nagkausap kami ng daddy. At nabanggit niya ang pangalan mo.
Gusto naming hawakan mo ang kaso niya.
Tulungan mo siya maabsuelto.
Sentensyado na ang daddy ninyo. Nakakulong na nga eh. Paano pa gagawin ko para ipaglaban siya? Para maabsuelto?
Eh anong pinakamabuting gawin?
Mapapadali ang paglabas ng daddy nyo kung gagapangin natin ang kaso niya. Kaya lang, kakailanganin natin ng napakalaking halaga. <laughs> Sa madaling salita, sisilawin natin sila sa pera.
Sapat na ba yan?
Sa saan galing to?
Wala ka nang pakialam kung saan ang galing ang perang yan. Yung tanong ko, sagutin mo. Sapat na ba yan?
Sapat na ito.
Sige. Dali mo na yan.
Dito, dito.
May isang kang uh, hindi nakayanan ng withdrawal process. Nasira ang ulo, nakakuha ng patalim, nagrumentado. Maraming nadali, pero bayaw mo lang ang napuruhan.